Ayan, kumakain ang aking bunso. Ayan, ang kanyang ulam ay, anong ulam mo, be?
Egg.
Egg. Tsaka yung kanin niya, nilagyan niya ng toyo para daw adobo. Ayan, oh. Ayan, toyong may mantika para adobo. Tapos na? Tapos na? Anong ano? Anong naramdaman mo? Busog hindi? Ha?
Busog.
Eh, yummy? Yummy. O, inom na ng water. Dahan-dahan kay mano ka ng electric pan. Walang ano yan eh. Walang sara. Sira na yung electric pan natin. Itingnan niyo ako, oh. Yan, oh. Yan, oh. Tama. Tama nitong electric pan na to, oh. Salbahe itong electric pan na to eh. Ano be, nakakuha ka na ng water?
Opo.
Okay. Nung ka na kay tamain, tamain tuloy. Tamaan ka niyan. Ha? Ikaw, Dete, kakain ka na? Ito guys, oh. Yung tama ng electric pan. Ayan. Sakit. Ito pala yung ano ng anak ko. Ito yung para sa grade 7 kong anak ito. Yung ulam niya yan. Ganyan yung gusto niyang ulam. Tapos, charan! Meron kaming bulad. Tuyo ba? Yan. Lalagyan ko yan mamaya ng kamatis sawsawan. Si Roro at yung dete niya, ganito. Ganyan. Ano ko kay para hindi mag-ano ba. Mga plastic lang yung plato namin, guys, kasi wala pa akong perang pambili ng magandang plato. Bye! Ito muna.